Ito guys, oh, tray ng itlog. So panoorin natin guys kung anong proseso, paano nila ginagawa yan. So ayan, yung mga yan guys ay karton yan guys, na ayan yung mga nirecycle nilang mga karton. Pero ano na siya, iba na yung klase na yung karton, hindi na mga buo-buo guys. Sabi, ayan, nilalagay na nila doon sa tunawan dahil tutunawin nila ayan guys, para maging liquid siya. Tapos may pagdadaanan niya na maging solid na siya guys, na ganyan, no. All mine na nilang ano, karton, tray na ng itlog. Oh, ayan guys, oh. Galing. Ganyan lang pala paggawa nila niyan guys. Mahirap din yan guys. Oh, ayan oh, ang dami nilang nagawa. So ang gagawin nila ulit yan guys, binibilad na nila yung mga bago nilang gawa. Ayan oh, ang dami na nilang binilad. So malawak din guys yung kanilang area na kung saan nila binibilad yung mga ginagawa nilang mga tray. So ayan na, kinukuha na, sinasalansan na nila guys para ano yan, lalagay na nila doon sa kanilang stock room yan guys. Ayan oh, ang dami nilang ano nagawa guys, oh. Tapos ayan, naglalagay na sila ng itlog. So ganyan lang pala guys yung paggawa nila ng mga ganyan, mga tray ng itlog. Ready na to deliver na. Ang dami guys.